Pop quiz! Ano ang pinaka-low class, ghetto fabulous na bagay na maaari mong maisipan ngayon? Eh, mali! Kunin mo ang iyong naisip at i-multiply ito ng walang hanggang beses at hindi mo pa rin makukuha ang tamang sagot. Ang kwentong ito ay tungkol sa dalawang baby mamas, dalawang stun guns at isang na-tase at napaka-confused na baby daddy. Noong isang gabi sa Spartanburg, South Carolina, si Rodrick Tucker ay nagpunta sa bahay ng baby mama number one na si Tabitha Martin para sa inaakala niyang booty call. Nang biglang lumabas si baby mama number two, Courtney Littlejohn, at pinagsusuntok si Tucker. Dito namalayan ni Tucker na siya ay sangkot na sa isang three-way, pero hindi ang three-way na pinapangarap ng mga lalaki. At kung saan may mga baby mamas ay may mga babies. Kinuha ni Tucker ang isa sa kanyang mga anak at ginamit itong panangga dahil hindi raw siya sasaktan ng mga babae kapag may hawak siyang baby. Kung hindi kayo naniniwala sa amin, sigurado kaming mapapanood nyo rin ang mga taong ito sa telebisyon. Pero kung kailangan nyo ng ebidensya, ito ang police report na nagsasabing kaya nag-team up ang dalawang babae laban kay Tucker ay dahil mayroon pa pala itong baby mama number three.